Hello, good morning mga ka-journey. Kumusta mos, kumusta mos? It's Friday. Karon di ata diri sa Mepsa. Natay tuyo diri. And then after that, maglaroy-laroy na sad ta. Kay pila ta ka adlaw wala ka laroy-laroy tungod sa ulan. <laughs> Now maglaroy-laroy. Today is the day kay nice kaayo ang adlaw today. Uy, init kaayo. Thank you, Lord. Here we are again. Di ana punta sa asa naman tao eh. Bitaw di ata diri sa may Banilad. Arita sa may Abaka kay gimingaw na kog kaog sagbot. Kamo gimingaw mo kaog sagbot, ako gimingaw na kog kaog sagbot. Muna arita sa Abaka. Lami na kog kay kaon og sagbot. See you there. Kuyawa ani. Koreana nagpurong eh. <laughs> Kuyawan sa tasiyang porma nga ano man kaday. So we ordered already our food. So nag-order ta kimchi akong gi-order. So ganahan ko sa ilang kimchi dire tapos ilang Spam. So siguro mabusog na ko ani. <laughs> Ay, salamat niabot na jud itong order. Kay gutom na jud kay ko. Oh guys, tanawa guys. Lami kay guys. Naka itong fresh juice na celery. Let's eat.
After sa kabusog, <laughs> adto ta sa asa man ta? <laughs> What's the name? In New Star. <laughs> In New Star data. <laughs> Let's go. Oh. Nasa sila gitukod ng lain, no? Gisumpayan na pod nila. Welcome. Nice tayo magbukod. <laughs> Sige daw, close na sad. Close. Hinaya ni mo mo close, oy. <laughs> Gitripihan jud. Open. <laughs> Gitripingan jud nako ang butterfly dito. Wala jud ka triling-triling diri kay ngano mahal kaayo. <laughs> Mga branded pa. Meron jud mga on dito. Mahal. Mingaw, mingaw diri nga mall. Sagara manglaag diri katurang mga maka-afford jud sa mga palitunan diri nga mahal. Kay mga branded Louis Vuitton, Blue Bulgari, mahal jud. Let's check dito sa pinakataas nila kay open diri ba. Sa pika side close. Usa sa kay naa diha. <laughs> Oh my goodness. Nindot isuroy diri basta daghan kag kwarta, pero wa kay kwarta pagpuyo na las balay. Bitaw pwede gihapon ka mag-explore lang ba, explore. Kay di ta ka afford day. Okay day. Sige ra tagkaon na ni, guys. Snacks na sad ta. Sige, mag-snacks na ta. Human kaon, busog na. Saka na sad ta eh. Wa gini ayo nga vlog, sige ra kaon. <laughs> Ay, way laing vlog, sige ra kaon. Samot na tagkababoy ani. Sige lang. Nice kay diri ba? Hayag kayo. <laughs> Oh, walking, walking, walking.
Oh, pak na pak. Social king CR diri day. Social king CR diri sa inyo star oh. Grabe. Check na to. Let's have a tour diri kay ngano social kay lang CR diri day. <laughs> Niglingkod mo di mo flash na day. <laughs> Sa amo day tabo gamiton para ta maka-flash sa CR. <laughs> Bitaw ay nice bitaw diri. Blue kay diri oh. Ano pa CR na diha. Oh. Made in Japan. Charot. <laughs> Wala lang gid tay like nahimo ani, pero malingaw ko diri sa inyo star, musuroy pa kay ngano mga nice kayo na mga restaurant nga kanang sea view ang ilahang view gid ba na makita jud nimo ang channel sa dagat ba, SM Seaside, ang Second Bridge na nice lagi kayo. Marumba na imong kaon samot katambok pa rin ako. <laughs> Bitaw ay mag-diet na ko ini dako jud ko, nag-gain jud ko, I promise, I swear. <laughs>